Ito, check natin yung ano natin. Dito tayo sa page recommendation. So, wala siya. Kung sa page status, so wala siya. Has no issues. Pero dito sa page, wala siya issues. Pero dito tayo sa ano, restricted monetization. Ayan, dito ako na ano. Dito tayo sa sablay. So, di ko alam kung kailan babalik to. Kasi dito eh. Na, pero na-delete ko na yung video kung saan na ano ko, doon ko inano. So, after a minute lang, na-delete ko na yung video. Uh, sana nga magiging okay. So, si Meta nang bahala kung kailan niya ibalik. So, na-flag content tayo sa behavior. So, may nakita din akong video na napanood sa um, YouTube, yung behavior flag content. So, pwede daw sa click ads. Pero ang nakikita ko dito is, dito ako nag nag-post ako ng video ko na kanta. So, na-delete.